Ito na yung mga bagong tanim na talong dito sa sako ng bigas. Ayan, na-notice ko ngayong umaga na meron na siyang mga bulaklak. Lahat nga ng ta- talong na nakatanim dito sa sako ay meron ng mga ano, bulaklak, halos lahat yan. Bukod sa napakatataba talaga ng puno, kaya nakakatuwa. Yun nga palang mga nakalagay dyan sa puno ng talong ay mga pinagbalatan niya ng saging. Yan na rin yung nagsisilbing pataba niya. Mga pinagbananakyuhan niya ni Ate Ode. Malaki rin ang naitutulong niyan pagka nagdidilig ako ng talong ay ano, hindi nahahaluka yung puno ng talong dahil uh, may nakalagay sa ibabaw na yan, pinagbalatan ng saging. Kapag tinitignan ko nga itong mga tanim na to ay hindi ako makapaniwala. Nung bata kasi ako, kahit kamoting bagin lang yung itanim ko ay hindi ako nakakabuhay. Kaya sabi ng mama ko, mainit daw yung kamay ko sa mga halaman. Nakailang subok din talaga ako magtanim noon pero wala talaga. Hindi talaga nabubuhay. Kaya kinalakihan ko na na wala talaga akong hilig sa paghahalaman kasi wala rin namang hilig sa akin ng halaman. Nagsimula lang ang lahat nung bumili yung kapatid ko ng mga punlang pananim. Tapos meron siyang pipino. Humingi ako ng ilang piraso para itanim dito sa bayan. Sabi ko ay mas gusto ko na nandito sa bayan yung pipino. Pagkatapos ng ilang araw na tumubo yung pipino, nakita ko na ang ganda-ganda ng tubo ng pipino. Tapos humingi ulit ako ng iba pang punla. Tapos iniwian nila ako ng punla ng hybrid na talong at ng pipino ulit. Itong mga okrang to ay mga ano lang to, mga gumulang do sa mga dati naming tanim na okra sa bukid. Itinanim ko na rin dito, sinabay ko ng itanim. Kaya nung nag-umpisang tumubo lahat ng pinunla ko, doon ko na naisip na alisin yung mga tanim ni mama at palitan na lang ng gulay. Kaya nung sinimulan ko tong garden na to, wala talagang ano, wala, wala akong balak na i-document. Kasi hindi ko talaga ina-expect na gaganda yung mga halaman ng ganito. Medyo disappointed din lang do sa pipino kasi yung mga unang nilagyan ko ng plastic ay naluto yung bunga. Tapos inatake nga ng langgam. Ayan, naririnig ko na naman si mama na laging sinasabi na mainit daw talaga yung kamay ko. Kaya namamatay yung mga sinusuputan ko na bunga ng pipino. Kaya ngayong umaga nung nakita ko itong mga namumulaklak na bagong tanim ay nabuhayan ulit ako ng loob. Hindi lang siguro talaga ako marunong mag-alaga dati. Kaya gano'n, namamatay yung mga tinatanim ko. Ito na nga pala yung mga dating talong na inilipat lang ng taniman dito. Kulay green yung bunga niya. Napansin ko nga na kapag ka green yung tangkay, green din yung bunga. Kasi doon sa kabila, purple yung tangkay ng talong. Tapos parang purple din yung bulaklak. Ito na yung mga kalabasa. Ang gaganda rin. Ayan. May nakaredy naman na yung balag. So hinihintay ko na lang na gumapang siya. Ito yung ampalaya. Ayan, may kaisa-isang bunga yan na i-plastic ko na rin. Ayan. Pero hinintay ko muna na malanta yung bulaklak niya sa dulo bago ko siya nilagay sa plastic. Napakalago nitong mga ampalaya na to.
Di ko nga rin alam, pagka pinagmamasdan ko to, ang nai-imagine ko talaga ay ginisang munggo na may ampalaya.